Dear Kuya E, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Popoy. 5'8" ang height, moreno at ang best asset ko raw ay ang nangungusap kong mga mata. Ito po ang naging bansag sa akin ng mga tropa ko dahil medyo kahawig ko raw, hindi po sa pagmamayabang, yung mata ni John Lloyd. Nakita niyo po, Kuya E, siguro sa pinadala kong picture. Kahit hindi naman yun ang tunay kong palayaw ay pinangatawan ko na, Kuya E. Kuya E, narinig ko yung isang kwento ng straight siya pero hindi niya alam kung bakit siya umibig sa isang bi. Nakarelate po ako doon, Kuya E, sa kwentong yon. Taong 2010 po, Kuya E, noong mawili ako sa pagsali sa mga dance group. Dahil ang pagsasayaw, Kuya E, ang hilig ko. Parati kaming sumasali sa mga contest at dumadayo pa sa iba't ibang lugar. At hindi po sa pagmamayabang, marami rin pong mga beki at paminta na nagkakandarapa sa akin noon. Kaya simula noong dance contest ako ay maraming nahumaling sa akin noong nag-dance contest. Pero mautak yata to, Kuya E, dahil hindi naman nila ako basta nakuha, Kuya E. Sabi nga ay, if the price is right. Kumbaga, saka ko ibibigay si The Junior. Halos mapuno yata ng mga text ang cellphone ko, Kuya E, ng maraming kabadingan. Pati na rin mga babae na syempre, alam na kapag type ko. Malaking bulas ako, Kuya E, kaya maraming naastigan sa akin. Lalo na syempre kapag nasa dance floor na may, syempre, pampakilig. Noong una, aminin ko, Kuya E, na mahiyain ako. Pero hanggang sa nagtagal na ay lumakas at kumapal ang aking muka. Pero kahit mukhang madali lang ang pera sa racket namin, ay mali naman ang iniisip ng iba, Kuya E. Dahil sa kapag dumadayo kami at natatalo, maliit lang yung halaga na aming nauuwi. Siguro bonus na kapag may mga <laughs> nakatipo sa akin. Minsan parang kahit ayaw ko noon at kung malayong lugar naman, napipilitan na rin akong magpa-chups. Masaya ang buhay dancer, Kuya E. Ganun na lang talaga, Kuya E, kapag gusto mo yung ginagawa mo ay talagang mae-enjoy mo.
Isang jeep o van kapag dadayo, minsan dalawa pa, kasama ang mga tropang audience o mga girlfriend namin. At kung minsan sa sobrang layo, syempre kami-kami na lang at ang aming manager. Inaalala ko, Kuya E, na kapag nasa contest kami at nagpapahinga ay kung saan-saan na lang kami naghihiga. Merong sa semento, sa kalsada, tapos may mga magpapakute sa'yo. Hanggang isang araw, kinailangan namin, Kuya E, na maghanap pa ng bagong miyembro dahil sa na-injury ang isa naming kamiyembro at isa naman ay umalis na. At madali naman noong maghagilap ng mga kagrupo. Kaya lang syempre may kanya-kanya kasing attitude yung mga tao kaya minsan hindi rin nagkakasundo. Hanggang dumating nga yung araw na nakahanap ang manager namin. At itago po natin siya sa pangalang Nico. Si Nico ay long hair, maputi, mas matangkad siya sa akin at mapula ang kanyang labi. Hindi ko alam, Kuya E, kung medyo nayabangan ba ako sa kanya o dahil mas lamang siya sa akin sa looks. <laughs> Ako kumbaga ang star dancer ng grupo namin. Hanggang naging issue pa nga na bakit daw mainit ang ulo ko sa bago naming kagrupo. While habang sila naman ay nababaitan sila at naging kaklose pa nila. Hanggang isang araw habang nagpa-practice kami, Kuya E, ay hindi ko naiwasang mapadulas. Pero bago pa man ako bumagsak ay nasalo ko ni Nico na ipinagpapasalamat ko naman sa kanya. Salamat tol, sabi ko. Sabay apir nito sa akin. Simula noon kahit papaano gumaang ang loob ko sa kanya, Kuya E. At hanggang sa magkasundo na nga kami. Noong mga panahon na yon ay pareho kami ni Nico ng school at pareho kaming nagtigil sa pag-aaral. Noong mga panahon na kasi yun na yun, Kuya E, ay naadik ako sa pagsasayaw at napabayaan ko yung pag-aaral ko. Naging tambayan ng grupo ang bahay ni Nico, Kuya E. Palibasa walang tao at maraming kwarto kapag kinailangan namin. Siyempre mga kabataan, nawili sa inom at babae. At sa grupo namin halos magkakasundo dahil nakita na namin ang lahat, lahat sa amin. Dahil minsan sabay kaming maligo at minsan nga nagpapaunahan pa sa pagpapaputok. <laughs> Nung una ko makita ang kay Nico ay medyo nailang ako sa kanya dahil parang iba yun sa kanya. Sabihin na natin na mas daks ba. Hanggang one time, Kuya E, nanalo kami sa dance contest. Yung iba may lakad pa habang tinanong naman ako ni Nico kung uuwi raw ba ako. Sinabi ko naman, Kuya E, na sa inyo na lang ako uuwi. Sabi niya, sige tara, pwedeng mag-inom pa tayo. Hanggang sa bumili pa nga kami, Kuya E, ng ilang bote pa ng beer. Medyo naging tipsy na rin ako noon, Kuya E, kaya tila ba mas lalo akong nalasing sa ilang boteng beer pa. <laughs> O ano tol, kaya pa ba? Tinanong ako ni Nico na parang ngongo na rin. Sabi ko, tulog na nga tayo. At inalalayan pa ako ni Nico. Inihiga ako doon sa kanyang kama. Hanggang sa ang sumunod na eksena, hindi ko alam kung bakit kami ay nagkahalikan. Hanggang konting kissing sa body at sabay kaming nagpalabas. Nakatulog kaming dalawa noon, Kuya E, na walang saplot at nung umaga ay parang naiilang kami sa isa't isa. Sabi ko, walang makakailam nito ah. Sabi naman niya, oo naman, loko. Pero nawili si Nico dahil muli, hinalikan ako at that time, mas na-enjoy ko yon. Tinanong ko siya kung gusto ba niyang subukan na pumunta ako sa Lagusan pero ayaw daw niya. So hanggang doon na lang kami. Hindi ko alam, Kuya E, kung bakit after noon ay halos lagi na namin yun ginagawa. Hanggang sa one time ay naibigay na rin sa akin ni Nico yung lagusan na yon na kanyang first time. Ewan nga ba pero parang namaster na rin namin yung kainan para bang laging sabik sa isa't isa. Lahat ng sulok ng bahay ay napwestuhan na. Wala kasing kasama sa bahay si Nico, Kuya E, dahil nag-iisa lang siya na anak at ang magulang niya ay nasa abroad. Hindi ko alam noon kung hanggang saan yung aming relasyon. Pero para kaming tropa lang talaga. Nagsishare kapag may pera at siya rin. Ganun sa akin. Nagtaka nga ang kagrupo namin at tinukso kami noon na <laughs> bagay daw kami. Pero hindi nila alam ay may namamagitan na talaga sa amin dalawa. May kasunduan kami na pwede mag-girlfriend at syempre, bawal boyfriend na for sure, hindi naman namin gagawin sa isa't isa. Pero hindi naman dumating sa punto na nagkaroon kami ng girlfriend pareho dahil kami na nga lang lagi ang magkasama. Hanggang sa isang araw, Kuya E, lahat ng yun, hindi ko alam na mauuwi sa pagwawakas. Isang dance contest ang sinalihan namin sa Quezon Province. Nung araw na yon, sobrang sweet sa akin ni Nico, Kuya E. Sa akin na pinagtatawanan na kami ng grupo pero akala nila, biruan lang namin yon dahil nagbibiruan nga kami na bakla ang tawagan sa isa't isa.
Sumasayaw na kami sa stage at mag-exhibition na. Pagtumbling ni Nico, sumala ang paa niya, Kuya E, sa stage. Napasama ang bagsak at pumutok ang kanyang ulo. Napasama talaga siya. Tinalon ko siya at nagsilapitan na rin ang tulong. Sabi ko, okay ka lang ba? Hindi siya makapagsalita pero ayaw niyang bitawan ang kamay ko. Hanggang sa sinakay namin siya sa owner nung organizer ng contest. Hawak pa rin ang kamay niya at nang mahigpit, sabi ko huwag siya matutulog at nakahawak din ako sa ulo niya na nilagyan ng panyo at damit dahil sa dugo. Tol, tol, okay ka lang ba? Sabi ko sa kanya. Yung mga mata niya, Kuya E, ay para bang titirik na. Hindi ko makakalimutan, Kuya E, na yung kamay niya, hinawak niya sa mukha ko. Gusto niya magsalita at nabasa ko sa bibig niya na I love you. At Kuya E, sobrang sakit sa puso dahil naging dead in arrival na siya sa ospital. Dead on arrival. Hindi ko alam paano tatanggapin ang nangyari at paano namin sasabihin sa kanyang magulang. At nung burol ni Nico, umuwi ang kanyang mama at papa, Kuya E. Wala silang imik pero takot kami na baka nananahimik lang. Hanggang sa nagtanong si Tita Beth kung sino raw ba si Popoy. Kinausap ako sa isang sulok pero kabado ko da bakit ako lang. Sabi niya, salamat sa pagmamahal sa anak ko. Nagulat ako nun. Sabi ni Tita Beth, yung anak daw niya na matigas ang ulo pero sobrang mahal niya. Inamin daw sa kanya ni Nico na mahal nga daw ako at nagulat man siya ay tinanggap niya dahil nag-iisang anak lang niya si Nico. Sinabi ni Tita Beth na sana daw umuwi siya noon at sana ay nakasama pa niya ang nag-iisang anak. Hirap ang puso ko noon, Kuya E, hanggang sa sinabi ko sa grupo ang tunay na naging estado namin ni Nico. Doon nila naintindihan kung bakit ako ganun naging depressed sa nangyari. Ilang buwan akong hindi nakasayaw, Kuya E, hanggang sa napanaginipan ko si Nico na hinihila ang kamay ko na pilit na isayaw ako. Sabi ko, Kuya E, siguro gusto niyang magpatuloy na ako sa buhay kahit na nawala siya sa pagsasayaw. Simula noon, Kuya E, hindi na rin ako pumatol sa ibang lalaki at ngayon may pamilya na ako sa Pinas, dalawang anak po. Habang ako naman ay akyat baba sa barko. Kahit matanda na ako, Kuya E, sariwa pa rin sa akin ang alaala niya at ang samahan namin na hindi ko kailanman makakalimutan. Hanggang dito na lang po, Kuya E, at maraming maraming salamat po. Nagmamahal, Popoy.